Ano, welder.
So, mga ka-idol, so magandang hapon po sa atin lahat. So, napatambay ako dito at sumilong. Nilapitan ako ng isang kaibigan natin at wala daw siyang pamasahe. So, actually, so walang masama maghahanap ng hanap buhay. So, hindi kagaya ng ibang tao dyan. So, nakatambay-tambay at wala naman ano, sikap. So, ito si Bossing, nakarating ng Taguig para maghanap ng trabaho dito sa Veteran. So, ay, ito nga mga ka-idol. Tara. Dito siya sa tabi ko mga ka-idol. Ay, hindi ko akalain na malayo yung napuntahan niya. Sa awa ng Diyos, eh, ako naman na yung nilapitan niya. So, tara. So, what's this? Ayan, yan si Bossing. So, nakarating dito sa Taguig para lang maghanap ng trabaho mga ka-idol. So, mapalad sabi nga nila. So, kung may sobra tayo, magbigay. Kung wala, di wala. Tama tayo. Kung meron naman, di ibahagi natin sa ating kapwa. So, malinis naman siguro ang hangarin ni Bossing dahil naghahanap daw hanap buhay siya. So, dito sa Veteran. So, wala siya nahanap na trabaho. So, welder ba kayo?
Oo.
So, pwede pa kayo mag-welder?
Sa ano, kami sa yung mga sakyan.
Ah, paggagawa ka ng sasakyan?
Sakyan ng Oo.
Saan kayo doon? Galing sa Veterans?
Oo, galing na yan doon.
Oo. So mga ka-idol, galing ba sa Veterans? Paano oras ka pa nandito?
Ha?
Anong oras ka pa nandito?
Mga ano, mga alas 2.
Mga 2:00. Ikaw lang mag-isa, nagagala dito?
Oo, ganun isa lang, ang kasama.
Para lang maghanap ng trabaho.
Mga trabaho.
O, di ba? Sipag ni Bossing, so kumain ka na ba?
Tapos na.
Tapos ito, may pansit eh, merindahin kita para
Pamasahe lang yung ano eh. Kaya pamasahe lang.
kain ka muna pansit para may laman yung tiyan mo.
Kaya tapos na.
Pakainin muna natin mga ka-idol ng pansit. Oh. Pansit, isang kanin at saka isang mainit na sabaw para kahit papaano ay laman tiyan na rin at kahit papaano
Paano pala siya uuwi?
Cubao daw, naghanap ng trabaho.
Si tatay, naghanap ng trabaho.
Oo, oo, di ba? Buti nga nagsikap eh. Samantala yung iba na wala naman eh. Puro tambay lang. Dito na. Bossing, dito ka na upo ka. Ayan na. Ay, wala. Mabait talaga ang Diyos, nilalapitan tayo mga ka-idol. So, pinagpala pa rin tayo. Oh.
O siya, yun lang muna mga ka-idol. Pakakainin ko muna si Bossing. Tapos bigyan natin ng pamasahe.
Kanin din.
Kahit pa paano. Mabait ang Diyos. <laughs> Eksakto, meron din talaga. Eh, kung meron din naman ako, alam mo tayo, sa totoo lang minsan, gipit na gipit na ako. Meron, hindi din, napapansin ko rin, hindi rin ako na pinapabayaan kahit pa paano. Kaya nga eh. Kain ka lang, bossing ha. Thank you. So ito pamasahe sa Cubao. Oh. Ah. Ah. God bless ha.
Hmm.
Eh may sobra naman eh. Kung wala, di wala. Umuwi ka na ha.
Oo.
Siguro hinintay ka ng mga anak mo. Tama na yun. O sige, bossing. Maraming salamat at God bless sa'yo.
Oh.
Saan ka ba pala sa Cubao?
Sa Maya.
Sumaya?
Meron sasakay pa.
Ah.
Papunta ng ano, malapit sa Quiapo.
Oo. O sige, dahan-dahan na.
Hmm.
Alis na ako. Dahan-dahan na. At maulan ha. So yun lang mga ka-idol at maraming salamat.
Sige.
God bless. Ingat tayo ha.
Oh.
Sige, maliit na bagay lang pero kahit papaano nakakatulong na rin yan. Okay tayo, thank you at maraming salamat mga ka-idol. Thank you and God bless. Yun lang mga ka-idol, so may sobra naman ako at awa ng Diyos eh kahit papaano eh, ika nga eh, pinagpapala pa rin tayo. Kung meron man o wala, di kahit papaano eh, si Lord nang bahala sa atin. Okay, thank you at walang masamang tumulong sa kapwa. Thank you mga ka-idol at maraming salamat. So, paki-like and share pala sa mga bagong update na video mga ka-idol. Thank you. Bye.